Hello, hello mga mamis! Pasukan na naman. Kailangan na naman natin mag-prepare ng sapatos. Sapatos na panlaban sa sapatos na panlaban sa baha. Tingnan natin kung maganda ba. Kasing ganda ko. Kasing ganda nila.
Samgyupsal.
Ang yabang naman, kumain sa samgyupsal. Sana all. Sana all naman. Oh, yes. Check natin. Check natin maigi at baka alam mo na. Oh my God, so shiny. O M G. Nagkanda buhol-buhol na. Oh, this is it. Pansit pusit. Oh, di na kailangan ng kiwi. Tipid na.
Ganda.
Oh, very beautiful. Oh. Mm, bango.
Oh no!
<laughs> Uy, ate, ang cute. Ang cute, oh. Oh my God. Bili-bili na kayo. Murang-mura lang.